Mama, happy birthday! Delivery! <laughs> May isa pa. Happy birthday! Salamat, anak! <laughs> Maligayang, maligaya, maligayang bati. Happy birthday, Mama! Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag ay birthday po ni Mama at ako po ay pupunta sa Anuling dahil ako po ay bibili ng cake. At ako po ay papunta na doon mga kadilag. Ayan po mga kadilag at dumaan po ako dito kalakagwapo lang. Bali kanina sa intro ko sabi ko ako bibili lang ng cake sa Anuling. At ako po ay papasama kay Kagwapo lang. Hindi na po si Kagwapo lang, ako po ay papasama sa kanya.
Let's go! Tara na.
<laughs>
Okay, kukuha ako ng happy.
Bukod po sa cake ay may bibilihin po ako para kay mama mga kadilag at yun ay surprise. Kaya kumbaga hindi ko sinama kanina sa intro ay maririnig. Ayan at si Kagwapo lang pala ay may order.
Ito ang birthday gift ko sa mother.
Wow! Wow!
Pansit saka isang nilagang pansit. Yan. Tayo muna ay pupuntang Infanta kaya mamaya na lang natin balikan.
Oo, papasama ako sa'yo. Oo.
Okay.
At nandito na po kami sa SM Angela. Dito sa bayan mga kadilag. So yan, titingin na ako mga kadilag.
Okay, let's go.
Tingin ako ng table.
Yun.
So yan. Ang bibilhin kong regalo kay mama ay table para sa kusina.
Ito, parang maganda ito.
Parang maganda ito, han eh.
May kasama ng upuan.
3,955.
Isang set na siya. Oo.
Magtingin-tingin pa tayo dito. Pero maganda na ito.
Maganda. Ako'y ayos na ito. Tapos lagyan mo lang ng, siyempre tayo ano, lagyan mo ng sapin, honey. Maganda.
Maganda at mukhang matibay.
Ganda looks. 3, ano lang,
3,000. Isa po yan sa option.
hindi ko. Naniningin po si Cadillac ng kanyang pangregalo.
Pag ganito naman, pwede din pala ganito.
Ganito pwede.
Mura din.
1,470.
1,470 yan. Tapos may kasama na siyang upuan.
Parang kasama na rin siya.
Anong upuan kayo? Ah, pwede pa. May iba pang option.
Ayan, may isa pang ano, 11. Maganda yan, kaya lang 11,500.
Maganda din ang price.
<chuckles> Medyo mahal din.
Medyo price.
Maganda yung table na yun naroon, ah.
Ha?
Maganda yung table na naroon. Eto mga table pa pala ito, eh.
Babasagin na ito.
So, titingin tayo. Ito. Magkano kaya ito? Bakit ganun din, han?
At kami po ay hindi bumili dahil pupunta po kami dun sa isang store at hindi daw po pala sila nagdi-deliver. Ay mahirap at kami nakamotor laang.
Oo, ay kung halimbawa ang bibili nata ay isang lamesa, sasabihin na natin di-deliver pa tayo ng isang Dora box.
Table. Oo. Oo.
Oo.
Doon sa pupuntahan po namin, eh, nabilhan na namin iyon noon ay nagdi-deliver.
Oo, eh, nagde-deliver doon.
Oo. Kaya tara.
Malaking bagay din na may delivery.
Oo. Gawa ng rekta kaagad sa bahay.
Oo, ay kapag ka yan, tayo sisita pa ng tricycle, ng ano.
Oo. Mahirap. Hanggang doon lang yun sa may anuling.
Oo.
Ayan po mga kadilag at sarado. Ay, ay. Dito pa naman sana bibili. Sarado pala. Dahil nandito na din po sa Infanta ay bumili na din po ako ng cake at anong oras na. Sinusulatan na po ni ate. Ito na po ako bumili ng cake. Para dire-diretso na. At ako'y bumalik ulit dito sa SM Angela.
Let's go.
<laughs> Kahit walang deliver ay ang ginawa ko ay tumawag na lang ako doon kala Tiyo. At sila na lang ang pupunta dito.
Mm.
So yung isa sa option kanina ay parang naisip ko ay medyo pricey. Ay kailangan pang, I mean makakabili pa ng iba. Kunwari Dora Box, pwede pang bumili ng ganun kapag ka, hindi yun ang bibilhin.
Mm.
Kaya napagdesisyonan ko na hindi yun, iba na lang.
Oo.
So may nakita na ako kagad table. Sa kusina lang naman pati itong table.
Alin?
Pwede ah. Ito, pwede rin.
Ayan, ayos yan, Logs.
Maganda han eh.
Mm. Ganon din ang lamesa namin.
Sa kusina lang. Sa kusina lang naman pati. Tapos bibili na lang ako ng upuan.
Oo, ganon din lamesa namin.
Malaki pa yung masisave kung makakabili pa ako ng Dora Box.
Mm.
Bibili na din ako ng upuan na ganito. Para kakulay ng table, han eh.
Mm.
Bali, nagpapa-assist na ako. Habang inaayos pa yung in-order ko pong upuan at saka po lamesa, ay titingin pa ako dito sa iba. Titingin na ako ng Dora Box.
Let's go.
Para at least dalawa yung nabili ko, han eh.
Kaya tayo sa iyo, yan. Oo. Ito.
Dalawa ang gift ko kay mama. Ayan, pwede. Pwede nga ito. Ay, pwede din ito.
Ayan, para kakulay.
Kakulay. <laughs>
Oo. Magkano kaya ito? Mas mura ito.
Ito, 1.5.
Ayun, so 1.6 na ito.
1599. Ito. Kakulay din.
1.5.
Pwede na ito. Para kuwan.
Para kakulay.
Kakulay.
Baka pala yung iyong lamesa ay ilagay ng mama dun sa kanyang kwarto tapos may kakulay ay hindi kumbaga meron siya doong parang kumbaga magse-set up ng panglalagyan na ng TV.
<laughs> Oo.
May sariling sala yung kanyang kwarto.
Oo.
<laughs>
Ano kaya, matuwa kaya na yan si Mama?
Oo. Maganda ito. Ito na.
Ayan ang gift ko sa kanya. At si Lugs po ay pupunta na ng office dahil nag-ano lang po yan, lunch.
Oo. Nagpaalam lang po ako ay anong oras na ako babalik pa sa opisina.
Ng lunch. Punta ka na lang mamaya.
Saka ang ikaw na may kinontak na si Tio na tricycle kaya may kasama ikaw.
Oo. Oo.
So may narito na po yun. So iwan na muna kita Kadilag ha.
Bye-bye.
Bye-bye. Ay yung palang ano, ikaw nang magdaan.
Yung gift mo, dadaanan ko na lang.
Oo.
Oo, sige. Salamat.
Sige, bye-bye.
Ayan po mga kadilag at nilalagay na sa mga kahon yung akin pong mga binili. Tapos ay naririto na yung mga resibo. Ayun. Ito ko'y naririto na din laang naman. Ay bibili na ako dun sa... Bibili na po ako nung panglagay sa gasol. Bibili din po ako na ito. Talaga ang mga regalo kay mama yung mga gamit. Para hindi na po siya bibili. Po at ako'y nagbayad na mga kadilag. Tapos iba na po yung aking mga pinamili.
Handa-handa. Baka naman po ay makikita. Ayos naman. Hindi nagagalit.
At nandito na si Lolo Idik. So siya po ang aking tinawagan.
Nanay,
Magaan lang naman po iyan.
doon ka na lang sa kuwan, sa loob.
Oo.
No, di ko na may pakko sa nanay.
Oo. Tinatali na po ni Tiyo. Uwi na po kami mga kadilag. Bali yun po palang pansit na regalo po ni Kagwapo lang ay dadaanan ko po sa ano ha? Dinaanan ko na din po mga kadilag itong pansit at saka po itong fried chicken. Yan po yung regalo ni Kagwapo lang. Yan at nandito na po kami sa bahay mga kadilag. Oh, bukse ang pintuan! Mama, happy birthday! Delivery! <laughs>
Mayroon ka pang
May isa pa.
Pwede pa.
Hey, ay, si Miguel talaga. Miguel!
Mayroon pang cake.
Abaw nga pala.
Si Jane.
Cake. At saka yung ano. Pan, by di papan.
Baka tayo may hihilahin.
Nagkataon.
Eh, baka tayo may hihilahin.
Ah, si Tio ang mag.
Ulit tiyo, honey.
Oo, baka.
Oh, happy birthday!
Pangilan mo na ngayon?
Salamat.
50.
47 po.
Ah, di.
At by din na po sa loob ang aming pinamili. Ayan, i-unbox na po ni Mama kaagad.
Gunting mo.
Ayan ay Dora Box.
Wow, gunting.
Happy birthday!
Salamat, anak.
<laughs> Dora Box. Tapos ay iyan Mama ay table. Ito, lamesa.
Wow, ganda ng dog.
Tsaka ito ay upuan. Mamaya na po ni Mama ilalagay sa loob iyan. At magbe-birthday yan muna.
Ito.
Nasaan na yung pansit at saka yung fried chicken? Iyan ay regalo sa'yo Mama ni Kagwapo lang.
Wow, salamat, Gilbert.
Ay, lamesa.
Ganda, ganda naman ng lamesa mo.
Yan po ay may kasama pang mga upuan. By di po ah. Nagbili na din ako ng tablecloth. Yan. Wow, sina-set up na pati kaagad.
Na talaga ni vlogger.
Yan po at by din na lahat ng gift ni Mama. Wow! Maigi pa atin na itong ayusin at dito ilalagay ang mga handa. At tayo mag-i-start na maya-maya. <laughs> Ayan po mga kadilag at nakahain na po ang mga handa po ni Mama. So yan, isa-isahin po natin. Bali ito po yung spaghetti. Ayan, naluto na po yan ni Bibi. Tapos po ito yung suman. Tapos ito po ang mga kadilag ay macaroni salad. Tapos ito po ay chicken from Kagwapo lang. Ito po ay from Kagwapo lang din pala ah. Tapos po ito ay cake. Ayan, bigay ko po kay Mama. Tapos ito naman po ay pansit from Kagwapo lang. Tapos ito naman po ay kutsinta. Yay! Maya-maya lang po ay magkakainan na. Nagdadatingan ng mga bisita po ni Mama. Kami-kami din lang naman po. Si Papay ka-video call pa. O, narito na sila tita, na sila Panyo.
Picture mo nga daw.
Pasok na ang mga bagets, hot. Nagkakaingay din ang mga aso.
Ay, di pala rin nila ako natin dito sa may
O, ge, ge, ge. Tayo magsisimula na.
Siti daw, siti.
Bago po ay sige, sisindihan muna natin.
Hindi mo muna yan ah.
Bago po magsimula mga kadilag, ay tayo po muna ay magpe-pray. Sindihan muna natin ito. <laughs> Nakita si nanay.
Oh, happy birthday ate.
O, tayo muna yung magpe-pray mga bagets.
Oh, magdadasal daw.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo. Amen. Panginoon, salamat po sa panibagong buhay na ipinagkaloob mo po sa kay Mama. Sana po ay marami pang birthday ang dumating sa kanya. Maraming maraming salamat po sa mga biyaya na natatanggap po namin ng aming pong pamilya. At nawa po ay basbasan mo rin po ang pagkain na aming pagsasalu-saluhan ngayong hapon. Magbigay ng kalakasan sa aming pangangatawan. Yun lamang po at maraming salamat. Amen. Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Maligayang bati sa iyong pagsilang. Maligayang, maligaya, maligayang bati. Happy birthday, Mama! Up, up, mamaya, wish mo na, wish, wish.
Ay, hindi na. Secret ko na lang.
Ay, wish ka. Wag mo nga, ikaw mag-wish ka muna. Mamaya mo i-blow. Oh, yan. Ay, hindi, wag mo na nga sabihin. <laughs>
Ay, secret na lang.
Sarili mo na lang, oh. Yan. Bago i-blow.
Secret na nga nila, Jay.
Yay! Happy birthday, Mama!
Kain na na.
Kain na na, oh. Kuha na. Kain na na kayo mga bagets.
Kuha ko na si Boy. Kanina pa.
Oh, happy birthday. Oh, ang mga bagets. Pila muna, pila. Oh, pila ka na dun, Bini. Hala. Madami pong bisita si Mama, mga kadilag.
Yun ang kutsinta mo na may kutsinta.
Ay, kuha na. Kanya-kanyang kuha.
Happy.
Abay, alam ko mapiliin natin yung hotdog.
Happy birthday, Lychee.
Oh, doon ka, doon ka.
Aba, si Talamboy, wag na, wala nang intro-intro. Wala na agad ah. Wala na agad si Talambo ah. Oh. Natatahimik sa gilid. Yung mga bagets, kanya-kanyang position.
Reggie, akala ko wala kang handa.
Wow, chicken. Kiana, sarap. <laughs> Sila tito po ay pinagtira na din ni tita.
Ate Jamel daw niya ay pansit niya.
Kain na!
Baka masindihan ni Ate Janice.
Natulog na eh.
Hindi, nagtataka nga si Ate Janice ay.
Wala nang susunod. Nanay, susunod sa kanila.
Tatay, kain na po.
Oh, ay.
Sino nagsindi? Ako talaga. Sige. Huwag na kayo. Ako na. Ako.
Kain po. Masarap ang luto ni Bibi ng spaghetti.
Si Ate Beng.
Wow! Sige, kain TV.
Maasim talaga.
Tatay, bigyan mo mama yung pansit, tatay. Bigyan mo pa mama si tatay ng pansit.
Much, much, much later.
Paalis na din po ang mga bisita ni Mama.
Yung kami magkatulad ng atin na rin.
Ay, oo. May ganyan din nga pala siya.
Sarap, ang salad na eh.
Uy, pangin ako ha. Bukas ito.
Ah.
Teka, kailangan ko hugasan na ni.
Ano nga sasabihin ko ah? Kakain pa tayo.
Hindi matabang, hindi matabang.
Hindi, wag na. Tsaka big na. Wag mo na.
<laughs> Baktot na po si Bebe. At magkakantahan. Kinuha ka na Binimara yung karaoke.
Yung mic.
Madilim na mga kadilag.
Oh.
Magandang, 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 magandang hapon sa inyong lahat.
Tayo pagkatanay.
<laughs> Pwede pala si Panya maging kuwan. Pwede palang maging MC ito. Sige, tuloy mo, tuloy mo.
MC Zakaria.
Okay, okay.
Nandito nga pala tayo sa Pamplona.
Ayan po mga kadilag at maghihiwa na po ako ng cake. Yan. At ang mga bagets ay kanina pa excited.
Mara, huwag mong tuktukin.
Oh, pwede. Lagayan, lagayan, mga bagets. Hala.
Mga bagay, lagayan ninyo para tayo makatikim ng cake.
Dito na lang, isa na lang inyo,
Hindi.
Ayan, ayan. Ito na lang.
hati-hati na lang kayo.
Ito na lang pala. Ayan.
Isa pa.
Sarap na masarap.
Oh, pwede pa, pwede pa.
Si kuha naman ay. Isa pa.
Oh, isa pa.
Bisa ate, hindi na nga, isahog na yan.
Ilan kayo? Apat.
Oh, akin na, pan. Akin na, talambo.
Oh. Sige, isa kayong tatlo. Yan. Oh, kayong dalawa.
Oh.
May akot pa daw ang tiyan.
Banat.
Oh, hey, dito!
Kanina pa yung cravings.
Kinain ko naman ay isang buong manok. Bisa pa ni Yema cake.
Bulbogs. Sarap.
Nag-RC pa. Ay, ate, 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 parang kuwan. Bawat sandali na lang.
May nagwe-wellness na po. <laughs>
Pilipino yun. Aba, may Christmas na ito.
Ayan, at si Mama naman po ang nagbibideo. Okay. Mama naman po ang nakanta.
Bakit ba ang pagsisisi laging nasa
Eh, <laughs> Napapangiti si Pan. Ayan po at nandito na po si Kagwapo lang. Nakain na din po siya.
Happy birthday po.
<laughs> Thank you sa iyo.
Ako'y medyo na late na at ako'y nasa office pa ay after work ay ako'y ngayon lang nakauwi sa opisina. Sorry, pero maaga pa naman, medyo maaga pa.
Abot ka pa naman.
Abot pa naman.
Hinintay ka talaga din namin.
Oo.
Thank you daw sa iyong gift. Yan si Mama. May dala din po si Kagwapo lang na. Magkano ito? Ako ang magbabayad.
Aba hindi, okay na. Regalo ko na yun.
Oh, hindi. Nagko-concert si vlogger.
Langit sa mga ulap sumisilip sa likod ng mga tala.
<laughs> Iyo.
Meanwhile,
Paglasing ay matuyag.
Si tatay.
Ah, matulog nga sa ako, mamimina.
<laughs>
Si tatay po tsaka si Lugs ay
Ah.
Paigi pa iwanan mo na yung motor.
nagtatagay ng kaunti.
Huwag ka na magmotor.
Ay, kung pag nalasing na lasing na.
One on one naman, dalawa.
Ano.
Ay, nakakalahati na eh.
Oh. Hindi pa.
Di apat kalahati. Ano yung isang
Hindi.
Mm.
isang kong ayan.
Hindi pa nakakalahati.
Ito. Pero masarap inumin.
Nakakaisang pilsin pala ang.
Masarap po, hindi siya maano inumin.
<laughs>
Kaya lang po kapag ka masarap,
Magkano isang pilsin doon?
parang 25 yata po, 30. Yan na yan.
Abay.
Smooth inumin po iyan, hindi siya.
Wow.
Ano, kay
Yan po'y lambanog nila
Oo.
dadating din niya sina.
Kuya Emil. Si Papa po hindi nakauwi at birthday. At kuwan, kapag umuwi siya, hindi na siya makakauwi ng Pasko. Kaya sa Pasko na lang po si Papa uuwi.
Maganda itong regalo mo sa mama, honey. At saka itong ano.
Oh, abay, lamesa. Bayan pa ah.
Ito, han eh.
Oh.
Kaya siya hindi mo pwedeng pang tadtadan.
Oo nga.
Ah, eh, ba't
Talagang ano lang, kainan.
Kainan lang talaga.
Oo.
ito'y kainan.
Ililipat ito dun sa may, di bagat may dalawang, kumbaga yung kusina ay may doon ng kadugsong. Ay lilipat yung lumang kusina tapos ay ito na yung
Doon. Oo.
Maganda nga daw.
yung lumang lamesa. Lumang lamesa.
Maganda nga daw.
Mm.
Oo, tatay yan eh. Meron pa, may Durabox pang maliit.
Sabi ko kay Louie, napaig na istorya ko na eh.
Po at si tatay at saka si Kagwapo lang ay inabot ng mag-aalas
<laughs>
Ah, mag-aalas
12, haba.
Oo.
12 na. Sige, ingat ka.
Napasarap ang kwentuhan, no?
Oo, salamat po.
Ano yun, ah?
Mhm.
One
Ingat ka.
Oo.
on one naman ang dalawa. Sa susunod ulit daw, tatay.
Oo, susunod na lang po ulit at marami pa naman pong time.
Oo. Oo.
Oh, salamat, tatay.
Susunod.
Oo, susunod.
Oo.
Nasaan na yung kasamahin ni tatay diyan? Si vlogger rin po ang kasamahin ni tatay.
Lagi.
Tsaka yung mga pinsan ko din na doon natutulog sa kanila. Ayan, at paalis na po si Kagwapo lang. Kaya?
Oo, kaya po.
So, sige.
Dahan-dahan lang naman pati.
Ingat, oh, ingat.
Bye-bye.
the next day.
Po mga kadilag, bali kahapon po ang birthday ni Mama at kami po na itong kinabukasan ay naglinis. Kaya si Mama ay pawis-pawisan. Ako'y may ibibigay, papahabol.
Wow, salamat.
Yan ay kuwan, bra. Bra.
Thank you, anak.
Welcome.
Talagang maraming gift si Mama.
Mm.